Nestor, talaga bang wala ka ng pag-asang makabalik ka sa trabaho mo? Tingnan mo nangyayari sa atin, para tayong mga magnanakaw na tumakas lang dun sa inuupahan natin bahay. Nakakahiya.
Wala na nga, ba't ba ang kulit mo? Maghahanap nga ako ng iba eh, didiskarte ako.
Yun na nga eh. Simula nang mapangasawa kita, yun ang kulang sa'yo, diskarte. Alam mo, mabuti pang umuwi na lang tayo sa probinsya.
Paano?
To. Ano to?
O dito, dito, tilo.
Sige, tago mo na lang yan. Ano ba ito nangyayari sa atin? Tama ba itong ginagawa natin? Patutulugin natin sa kalye ang mga anak natin?
Pansamantala lang to ha, hanggang makahanap ako ng trabaho. Tsaga-tsaga lang muna. O dito tayo. Malamig nga dito eh, ito. Ito. Diba? Ay. Ah. Sige na, higa na kayo.
Tulad ng ipinangako ni Nestor, nagsumikap siyang makahanap ng trabaho, ngunit ang kanyang sinasahod e kapos pa rin sa pangangailangan nilang mag-anak.
Boss, bakit kulang po?
Nestor, mahina magbenta. Tapos may mga bali ka pa. Kaya yun, nakaltasan.
Sige ho, salamat po. Mars, kulang kasi.
Hmm.
Pautang naman.
Naku, Nestor. Sakto lang kasi ito eh. Hmm, wait.
Eh, kulang na kulang nga eh.
Kung ka na lang kay Madonna. Madonna?
Hindi ako mahilig sa seafood eh.
Papatawa ka naman. Seryoso ako, matagal ka nang tinatanong yan sa akin. Hmm. Hayaan mo na.
Hindi, tawagin mo.
Mars! Madonna! Nakuha ko.
Ano tanga? Huwag kang ganyan. Hiya.
Ikaw tumawag dito, totoo na.
Huwag ka lang ano.
Kasi
Hi. Madonna.
Madumi, Nestor.
Ano ka ba? Hindi naman ako kalinisan. Madumi din ako.
<laughs> Cute.
Sakit nun ah.
Sorry. Oh, may pasalubong ako. Ah.
Ano to? Saan galing to?
Sabi ko sa'yo, may sorpresa ako eh.
Hmm. At ano namang diskarte ang ginawa mo?
Ang dami mo pang tanong eh. May pasalubong nga akong dala eh.
Nay, Tay, huwag na kayo mag-away. Masama yung pinaghihintay yung grasya, oh.
Makinig ka sa anak mo.
Kain na tayo. O ikaw.
Sige lang, busog na ako. Ay, nako, busog na busog. Okay ako. Kaya lang kayo dyan.
Hmm.
Apir.